Ang korte, that means pwede mong ituloy yung proceeding na kine-question.
So sabi niyo, hindi
Do not interpret anything sa Supreme Court kasi apolitical siya, dapat insulated siya from politics, tsaka based on the law lang ang kanyang interpretation.
So sabi niyo, hindi consultant niyo ang Supreme Court. Pero lagi sinasabi ni SP Chiz, kung meron kayong reklamo dun sa mga nagiging hakbang ng impeachment court, eh, you are free to go to Supreme Court.
Sa taong bayan naman yung kausap niya. Pero wag yung attitude ng mga senador na pasa na yan sa Supreme Court, pasa na yan, <laughs> hindi natin consultant ang Supreme Court. Pero sa taong bayan yan, kung may nakikita silang hindi nila na nagugustuhan na pangyayari, pwede namang i-question sa Supreme Court.
Victoria and then Nympha and then Myla.
Sir, dun sa issue kung may delay, ang laging sinasabi nila SP ni Attorney Tongol, wala namang delay kasi maghihintay ka pa ng reply ni VP tsaka ng House Prosec. So in the meantime, may pinasagot lang sila pero yung timeline is same lang daw.
Yun na nga, but you're inviting some people to go to court. That is it. Yun na yun. Samantala kung diretso lang yan, wala nang issue-issue. Klarong-klaro ito eh. Oh, ano ba itong return? Ano ba itong meaning nitong return? Pwede maganda ata, ipa-interpret sa court ito. What is the real meaning of return? Oh, so, etc. Sa ngayon, wala pa nagpa-file. So, we are not bogged down in court cases yet. Kaya nga, dun sa mga, kaya nga, kung mapapansin nyo, yung mga, may mga abogadong or even mga framers of the Constitution, against na against sila sa decision, and yet they're not filing. Because it may even be a trap. When you file, di na back down ka na ngayon sa court cases which takes sa pag-file, pagbigay mo pa lang ng notice niyan, pag-mail mo pa lang sa ano, tapos na, July 28 na. Oh, so it might even be better to just wait. Oh, ganun.
Sir, malaking factor po ba sa mga nagiging development dito sa impeachment case against VP Sara at sa pwedeng maging handling ng impeachment yung 2028 election, considering na may mga participants na possible na may aspiring for higher position sa 2028?
Ayoko na i-link sa 2028. Basta alam ko na may political angle talaga ang impeachment case kasi una sa lahat, high-ranking government official yung nai-impeach, posibleng the highest political officers eh. And then ang ginawa pa nating impeachment court, Senado pa, mga politiko din. So may politics involved, pero Dahil sa umabot ka na ng Senado, pinagkatiwalaan ka na ng taong bayan, at klaro naman sa Constitution na part ng job description mo yan, anytime pwede ka maging judge sa impeachment trial, tapos nag-oath ka pa, you will render impartial justice. Ang assumption ng taong bayan, kaya mong gawin yan. Diba? So, sana nga. So sila na ngayon magja-judge ang taong bayan na magsabi na, "Oh, kinaya nga niya maging impartial judge."
Okay, Nympha.
Sir, sorry, balik ko lang dun sa pag-inhibit. So yung pag may nag-inhibit, that would be to the Vice President's favor.
Sa akin palagay, oo. Kung may nag-absent, ganun din. So, merong nag-leave, ganun din. Merong ayaw magpaliwanag, ganun din. So, kasi ang pagkabasa ko talaga sa Constitution, kailangan two-thirds of all the members of the Senate. Pero yung all the members of the Senate, yun yung physically ha. So, kunyari, at ngayon 23 lang kami, i-compute mo yung two-thirds, pero balik din sa 16 yun eh, kasi walang fraction of a person eh. So 16 yun. Kailangan 16 talaga magsabi ng guilty.
And 9 ang magsabing not guilty.
Wala na kailangan sabihin yung siyam. Basta 16 ang magsabi ng guilty. Pag hindi tayo maka 16 na nagsabi ng guilty, kasi tumahimik lang ang siyam, wala.
Acquitted.
Acquitted. Not guilty.
Ah, not guilty.
Not convicted. Not convicted.
And then, sir, dahil dun sa pag-remand ng articles of impeachment, nag-cause din ba ito ng uncertainty, di ba, kung magko-convene talaga o hindi yung impeachment court? Kasi the two conditions have to be complied with. Eh.
Tingnan nyo, kayo mga reporters, when you refer to the order ng June 10, you use the word remand. Pero sa proceedings namin doon, consciously nilang iniwasan yung remand kasi pinoint out ko nga yung remand, wala ka na ring, kaya nga naka-imbento nga ng return.
But has the same effect kasi, sir, di ba?
Actually, hindi lang ito return, comma, without dismissing or terminating the case, comma, until such time that.
Dismissing the
Ganon. So imagine mo, sinoli until such time. So, ganon. So, pero hawak ko pa din. Parang ganon eh. Soli ko sa'yo, pero hawak ko pa rin hanggang sa may gawin ka. At yung anak mo. Oh, di ba?
So, ibig sabihin, <laughs> with that, tama po ba, Senator?
So,
Ibig sabihin, with that decision, ang Senate pass impeachment court ang naging dahilan para maging uncertain kung magkakaroon ng impeachment trial while dapat meron naman talaga dapat.
dapat sana tuloy-tuloy na lang sana. Kunyari yung original calendar na inisyu ni SP noong February, March, Kung yun, medyo okay na yun, diretso-diretso lang.
Kung sinunod lang.
June 2, okay na, June 2, June 3, then maybe sa mga end of June, maybe a little trial or appearances. Then the trial action sa July 28 at 29, gano'n na, 29, 30. So gano'n na nangyari. So yun, mas ano yun, mas straightforward yung kalendaryong yun. Ngayon, ang ginawa niya, may return pa, return to sender, liliko ngayon sa kaliwa.
Lumiko-liko.
So yun na yun. Nag-introduce na nga ng, actually nag-i-invite eh. Nag-i-invite ng kaso na. Okay, file the cases, file the cases. Pag nag-file ng case, hindi na kasalanan ng Senate Impeachment Court. TNRO na kami. Kinestyon na kami. Ganun na. So that is the problem.
Related to that, sabi ni Marlon Ramos, do you think SP and the rest of the senators acted differently had President Marcos issued strong statements on VP Duterte's impeachment trial like PNoy did during CJ Corona's impeachment trial?
Hindi, dapat hands-off ang presidente sa impeachment. Hands-off. Pag tignan natin yung Article 11, there is no role of the president in impeachment proceedings. Bakit? Because the president himself or herself is impeachable. So dapat wala siyang role. Ito yung proceeding na pwedeng siya rin yung maging subject ng impeachment. So dapat wala siya talagang role.
Pero sir,
So ako ang sagot ko doon, walang role ang presidente. Let us keep it that way. And I'm glad the president is not commenting on the impeachment. And even if mag-comment siya, it should not carry any weight sa mga impartial judges of the Senate Impeachment Court.
So hindi rin siya pwedeng mamagitan between the House and the Senate kasi nagkakaroon nga ng parang, di ba, a deadlock. Gusto daw mamagitan ng Pangulo.
Huwag siya mamagitan kasi kunyari sa future, ang impeachment is concerning the president and then meron din deadlock ang House and Senate, <laughs> di pwede din siya mamagitan about his or her own case. Hands off lang. Hands off ang presidente.
Pero sir, political leader pa rin naman ng presidente, sir, eh, di ba?
Okay, Nimfa.
So,
Sa politics. Pero this is now accountability.
Kahit na political process, sir.
Ano yun, not, naging political process because ang napiling impeachment court is composed of politicians and then matataas na government officials lang ang ini-impeach.
Sir, kaya lang kasi ang statement ho several times ng presidente is sa kanya, ayaw niya na may ganitong impeachment kasi makakagulo.
So,
So, kung akong senator judge na nakarinig noon, gagalangin ko yung freedom of speech ng presidente, but that should not carry any weight sa akin.
But,
I will look at the evidence. Sabi nga, kaya nga sinabi, trial eh. Shall proceed. Forthwith proceed. Kasi nga, look at the evidence.
Okay na, Nimpa? Raymond. Mike.
Laging kinakatwiran, sir, ni SP, sui generis daw ang impeachment court.
Impeachment.
Kaya pwede nilang gawin kahit anong gusto nilang gawin, just like what they did dito sa remand na naging return na mga na inaprubahan ng 18 kasamahan ninyo.
Meron na tayong Senate impeachment rules. So yan. So sundin